Ito po mga kanegosyo, yung isa sa mga kaabang-abang dito po sa ating pagninegosyo ng scrap buy and sell. <clears throat> Kasi po ito'y nakuha lamang sa bakal at hindi nyo rin po mapapansin na ito po'y copper C. Dahil po nababalutan po ito ng bakal at ang loob po nito ay yung copper C o yung tanso. Ito po yung kaabang-abang dito dahil halos hindi po natin mapapansin na may tanso po ito, lalo na kung kayo po yung mga baguhan, hindi niyo po alam na may tanso po ito. Ito po yung mga heater or mga cooling system po ng isang planta. At ito po yung laman niya. Ayan po, kitang-kita po yung tanso nito. At ang lalaki po nito. At may kabigatan din po ito. At yung isa po nito, yung isang yan, umuusok-usok pa po. Press na press, umuusok pa. Yan po yung kapatid. Yung sa baby lang po yung pinakita ko sa inyo. Ito po yung kapatid, may yung big brother. Medyo malaki-laki po ito. At press na press, umuusok pa. Kinakating ni Master Bong para mapakita ko po sa inyo kung gaano po kalaki yung tanso nito. Yan po, ito po yung kalagayan ng aking bodega. At medyo makalat at medyo magulo dahil nga po sobrang busy po yung mga tao ko ngayon dahil nga po hinahabol namin baklasin ito para maging pera. Ito po yung copper, tinatawag na condenser, condenser pula. May kamahalan din po ang presyo niyan is 250 po ngayon sa market yan. At medyo sobrang busy sila ngayon at medyo talagang maganda-ganda po ipapasok sa ating income. Ayan po, pakita ko sa inyo at paglamig po niyan, papatira ko po doon kay Aga, papapukpok ko para bumuka at nang makita nyo yung sinasabi kong tanso at nang malaman nyo na may bakal, na may copper po ito. Ayan po, at pinupukpok-pukpok na po ni Aga. Ayan po si Aga, yung tauhan kong napakagwapo. Ayan po, at press na press at muusok-usok pa, may init pa. Ayan na po yung <clears throat> tanso niyan. Talaga kung ayun ang pinakagustong gusto ko pagka nagbabaklas kami, nakakita po ako ng tanso. Dahil ito po may kamahalan at hindi niyo po mapagkakamalang may tanso po ito. Ayan po, pakita ko po sa inyo. Ayan, oh. At ayan po yung isang piraso ni Big Brother. <clears throat> Pag try na ho kayo, meron pa ho mas malaki dyan. Mga 12 feet ang haba. Tapos medyo pag niyakap nyo is ganun po. Pag niyakap nyo kasi ang mayayakap nyo po ito, ganun po kalaki yan. Yung pinakamalaki niyan. Ito po yung isa. Yan po yung isa pang kapatid ni Big Brother. Yan po mga sample lamang po na makakakuha kayo ng ganyan sa isang planta. Ito po yung pinakamaliit, yung pinaka-small, yung baby pa lang. Ayan po yung kinakalas ni Master Pogi. Yan po yung mapapansin nyo, mainit pa, nabitawan ko. Ayan po at yan, kung gaano po kalaki ang mga tanso niyan. Yan. Yung kaninang sinasabi ko sa inyo, pag nakakuha ho kayo nito, kasi laki ho ng haba ng truck yan, mga 12 feet ang haba. Yan, tapos yakapin nyo, yun po. Parang kasi laki po ng poste ng Meralco. Minsan may makakuha ho kayong ganyan. Pero pagkakamala nyo, hulang siyang bakal. Parang bilog na bakal lamang po siya. Kaya ito po yung pinakasarap na makuha natin.